Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly,
Good evening. Dito kami ngayon sa City Hall ng Manila. Ayan, so first time namin dito, guys. Ayan, kasama ko si... Nandito kami, guys, sa City Hall kasi may mahalaga kaming gagawin.
Kapakasan na kami.
Ganda na ng ano. Ano? Si Coco Martin naglalakad, may dalang helmet. Coco!
Saan mo ko?
<laughs>
Siya nga pala guys, kaya andito kami sa City Hall ng Manila. Gawa ng magpapakana po ako ng aking papeles. Ayan. So kasama natin si partner dito. So mabilis lang kami guys at hindi na ako nakapag-video sa loob kasi bawal. So ayan, pauwi na kami nito guys.
Tayo guys sa LRT Tayuman. Ayan, pupunta tayo ng Manila. Punta tayo ng City Hall sa Manila. Tayo guys sa Tayuman Station.
Tayuman, Tayuman Station na po. Bababa po ng Tayuman.
The next station is Bambang. The next station is Central Terminal.
Mula Tayuman hanggang Central Terminal, 5 to 10 minutes po ang ating biyahe. So mabilis lang guys.
So guys, andito na tayo sa Central Terminal. Ayan, naulan-ulan ngayon guys.
First time kong bumaba dito guys sa Central Terminal. Ay, shit. Nalaglag pa yung aking beep card guys. Diyos ko po. Yun, umabot pa yung ating laman ng card. Oh, ang ganda ng gate dito guys sa Central Terminal. So first time nating pumunta dito guys. Eh? May paikot-ikot pa. So ayan yung Central Terminal. Ayan, maglalakad tayo guys. Medyo umuulan ngayon. As in may bagyo pala dito guys. So buti na lang may pasok na ngayon ang City Hall. Dadaanan pala natin guys ang Universidad de Manila. So hindi ko na ginising si partner guys kasi panggabi siya. So para makatulog naman siya ng ayos. Ayan, ako na lang ang nagpunta. Dadaanan pala natin guys ang SM Manila.
So, ito pala entrance ng City Hall. Pero mayroon ding entrance po doon sa kabila. Pwede kang dumaan doon. Kung doon ka manggagaling sa may highway, pag bumaba ka ng bus.
Ayan, dito na guys. Guys, nakuha ko na yung pinagawa ko dito sa Manila City Hall. So, ayan guys, thank you for watching. Ang laki pala ng building ng City Hall. Ayan, tren. So, kung ano yung dinaanan ko kanina guys, yun din yung dadaanan ko pa uwi.
So, punta naman tayo dito guys. Pasyal tayo dito sa KKK Monument. Ayan. First time ko ding makasilip dito guys. So, konti lang yung video natin dito guys kasi umuulan. So, ang ganda rin pala at ang lawak ng place. Walking distance lang to guys sa Manila City Hall at SM Manila. So, pwedeng pwede kang maglakad guys pag gusto mong pumasyal dito.
Yan guys, lakas na ng ulan.
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Pangasinan na Mangyan. Keep safe everyone.